Oo, naiinis ako.
Nagseselos ka?
Naiinggit ako!
O di lumabas din yung totoo.
But it's not what you're thinking. Naiinggit ako kasi kayong dalawa yung magkaibigan. Ako, ano? Eh, pwera ako. Nawalan ako ng kaibigan. Alam mo kung bakit? Dahil nag-iba ka. Nagbago ka!
Nagbago ako kasi yun ang gusto mo, di ba? Paulit-ulit mong pinaramdam sa akin na wala akong kwentang tao kaya inayos ko yung sarili ko, kaya tumino ako. Tapos hindi mo kaya maging masaya para sa akin? Kasi bakit? Kasi nagawa ko yun ng wala ka, nagawa ko yun ng hindi ka kasama.
Mali ka.
Wow! Mali na naman ako. Kasi ikaw yung palaging tama. Kasi ikaw yung nakaangat sa amin. Sa mga mata mo, kami yung laging mali, kami yung may dumi, kami yung palpak. Ikaw yung magaling, matalino, busilak ang puso mo.
Gusto nga kitang tinutulungan kasi mahal kita. Gusto ko maging masaya ka.
Hindi totoo yan. Ginagawa mo yan para sa sarili mo nang sa ganon bida ka.